Hello! Shout out mga lalabs! For today's vlog is nagluluto po ako ng nilagang baboy na may um, langka po. Mga lalabs, langka. Binili ko po sa Asia Store. At saka, um, dapat po wala kasi tayong kadyos. Ang tawag po sana dito is K B L, kadyos baboy langka. Kaso lang wala tayong kadyos, pero may ipapalit tayo nito. Ito po ang red beans. Parang kadyos din po ito siya, mamula-mula. Pinalambot ko na po ito mga lalabs. Yan po. Yan. Parang kadyos din po siya, no? Yung red beans. Malambot na malambot na po yan, mga lalabs, kasi tingnan nyo. Humahati na yung ano, yung maganda pa sana yan sa katagalan matanggal yung ano niya, yung balat. Pero maganda pag may balat kasi pang ano din yan. Tulong sa ano natin. Tapos, <clears throat> excuse me, ito po mga lalabs is wala akong pata sa binilihan ko. Kaya ito is ulo po ito. At may tainga pa. Ulo po ito ng baboy na hinimay-himay ko. Tingnan nyo may ano pa. Na hinimay-himay ko po mga lalabs. Ito yung ano niya pa. No? Yan pa. Nilaga ko dahil yung laman pa yan, masarap yung gawing sisig. Tapos mga lalabs, ilagay na natin yung tanglad natin. Ito po yung tanglad. Mga lalabs, no? At saka sili na pangsigang po natin. Yan. Mga lalabs, no? Tapos, <clears throat> excuse me, timplahan po natin mga lalabs. Ito po yung parang ano po siya, yung um, anong ato? Yung broth cube, mga lalabs. Ito po yun. No? Lagyan po natin ng dalawa. Isa't kalahati. Broth cube. Kaya ano yan yung at maganda po ito mga lalabs is uh, ano ano siya yung maasim-asim. Lagyan po natin mga lalabs ng asin. Magic sarap. Parang magic sarap yan mga lalabs.
Lagyan po natin ng asin. Nababasa sa ano. Yan, tama na po yan, mga lalabs. Wag po ang maraming asin, hinaan natin. Ang bango po mga lalabs, ito yung tanglad, ang bango. Yan. Yan po yung pangsili. Yung sili pangsigang po natin. Alam niyo yan, yung, yung niluluto na pagkain ng mga Ilonggo, yung K B L, kadyos, baboy, at <clears throat> langka. Ito po yun. Tingnan nyo, mga lalabs, no? Sarap nito mamaya. Hmm? Hmm. Ayan. Patayin ko na po ito kasi yung natira sa ulo yun. Himay-himayin ko, maganda po yung gawing sisid. Sisig. Sisig pala, hindi sisid. Sisig. Yan. Tikman po natin mga lalabs ito. Hmm. Grabe ang sarap. At lagyan po natin ng pangpaasim. Kasi ang nilalagay nga dito is kamyas, sana at tamarin. At saka yung may pangsigaang ano yun, yung mamasita na pangsigang ba yun? Yan, yun. Kaya yun. Takpan po natin mga lalabs. At saka pag pumula na po yan is luto na. Tingnan nyo mga lalabs, okay? Sarap, di ba? Hmm. Tingnan nyo. Yan. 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 Yan mga lalabs. Yan. Hmm?
Okay mga lalabs, hanggang dito na lang my vlog for today. Thanks for watching. Sana hindi kayo magsasawa sa pagsusupport sa akin. Dahil ang vlog ko is luto-luto lang. Walang away-away. Kung gusto nyo ng katahimikan, dito kayo makaka-relax, makaka-relax sa vlog kong luto-luto. Thanks for watching my vlog. God bless and I love you all. I love you all. Sorry.